Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sinabi ng ating Panginoong Kristo sa Matthew chapter 11:28, "Lumapit kayo sa akin kayo lahat na bibigatan lubha sa inyong pasanin at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Sa oras na ito, tayo lumapit sa Panginoon na may pagtitiwala, na may pananampalataya, at bibigyan niya tayo ng kapahingahan at pag-asa sa buhay. Tayo manalangin. Amang Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa buhay po ng bawat sa amin na nakikinig sa oras na ito at nakatunghay sa video ito, ang aking dalangin, Ama, sa mga nangangailangan, kayo po kumatagpo, you are a great provider. Sa mga may karamdaman, kayo po magpagaling, ikaw ang Jehovah Rapha. At sa mga nangangailangan ng tunay na ugnayan sa iyo, na aming Panginoon, kayo po ang kumatagpo sa lahat sa aming buhay. Lord in heaven, we are declaring your Lordship, your Kingship, O God. Ikaw ang maghari sa aming buhay at ang pagpapala at biyaya ay maranasan po namin at ang kapahingahan ay matanggap po namin sa iyo lamang. Sa pangalan ni Kristo Jesus, pagpalain po tayo ng ating Panginoon. God bless everyone. To God be the glory, and I love you with the love of the Lord. God bless you.